Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Jimmy Butler sa pagkatalo ng Golden State Warriors kontra sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagpakitang gilas nga daw agad ang bagong pinapirmang player ng Los Angeles Lakers. Nabahira na nga mga katrops, ng pagkatalo ang record ni Jimmy Butler sa Golden State Warriors nang mabigo sila sa kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks na siyang dahil rin naman ng pananatili nila sa ika-sampung pwesto sa West. At kasabay nga ng pagtatapos ng kanilang laban ay mismong si Jimmy Butler ang nagsabi sa kanyang ginawang post-game interview na siya nga daw talaga ang may kasalanan bakit sila natalo sa kanilang laban ngayong araw. Kung hindi nga daw siya nakagawa ng turnover sa huling mga segundo ng fourth quarter ay maaari nga daw na naipaabot pa nila sa overtime ang kanilang laro o kung hindi naman ay nanalo pa sila dito. Hindi rin naman nga niya gusto na makagawa ng turnover since madalas lamang nga niya ito na nagagawa dahil ang pinakatrabaho nga talaga niya ay protektahan ang bola. Kaya dahil nga sa nangyaring ito sa kanilang team ay pinapangako nga po niya na mas mag-i-improve pa siyang lalo sa kanilang mga susunod na laban upang sa ganun ay makakuha na sila ng panalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagpakitang gilas nga daw agad ang bagong pinapirmang player ng Los Angeles Lakers. Sinabi na nga mga katrops, ni LeBron James na nga mga idol, hindi nga daw nito ikanagusto ang ipinamalas na performance at effort ng lahat ng mga players ng Los Angeles Lakers sa kanilang pagkatalo ngayong araw laban sa Utah Jazz. Pero kahit man nga natalo ang kanilang team at naputol na ang kanilang six-game winning streak ay may ilang mga bagay pa rin nga sila na natutunan dito kagaya na lamang ng katotohanan na kailangan pa rin nga talaga nila na mapa-improve ng husto ang kanilang depensa sa front court. At gagamitin nga po nila ang magiging all-star break upang maisagawa nila ito. Magagamit rin naman nga nila ang kanilang bakasyon upang makarecover ang lahat ng kanilang mga players na nagtamo ng injury kagaya na lang ni Jaxson Hayes. Pero kahit man nga hindi naging maganda ang performance ng Lakers ngayong araw ay meron rin naman ng magandang bagay na nangyari ngayon sa kanilang G League team matapos magpakitang gilas agad dito ang kanilang pinakabagong pinapirmang player na si Stanley Johnson na nagtala agad ng twenty-six points, four rebounds at three assists. At dahil nga sa maganda nitong performance ay pwedeng-pwede nga talaga siyang kunin muli ng Lakers kapag meron na naman silang ini-waive na player sa buyout market.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.